Ay, hindi. No, hindi. <laughs> Charot. <laughs>
Walang hindi pwede.
Oo. Oo. May nakikita ako ganong cut, pero hindi ko pa yun natatry. First time. First time ko i-cut.
Pero kung sa feeling mo hindi mo kaya, okay lang.
Opo. Pero itatry ko, mami, ha. Hamon to sa akin, ha. Hamon. Okay. Gagawaan ko ng paraan to.
Alam mo po ba yung mother-in-law ko?
Aha.
Lagi kanyang pinanonood sa Baguio.
Opo.
Dialysis patient siya. But she passed away August 24 last year. Sabi niya sa akin from Baguio, pagka nagkakasakit siya, si Dinadalaw, pinupuntahan namin siya.
Oy, ikaw, oh. Sabihin ko pa naman
Sabi niya, punta ka dun kay Tinderella.
sana.
Sabi, ay, pinanonood mo siya, oo.
Talaga?
Sabi, tapos batiin mo ko. Sabi niya, <laughs> eh wala na siya eh.
Oo. Eh, kaya lang nawala na siya, no? Yun pa naman nasa isip ko, batiin natin. Yung pala, nagbabay na. <laughs> Si Mami ay nasa ano na.
Okay na yun kasi 8 years na siya nagda-dialysis. Nakapahinga na rin.
Sige, sige. Ito.
Kamay mo po.
Ay, okay lang yan, ano yan, alam ko.
Kasalanan mo pa.
Hindi.
Dito mo kaya hawakan sa buntot?
Kumaga.
Ay, sa paa.
Hindi yan matataga ng maayos. Dito lang. Pag nataga na yung buto niyan, diretso na yan.
Sabi ko, bakit pa nang imbisita ko?
Yes. <laughs> Oh, yan.
Nahirapan yung buhay ko.
Biyak to diretso eh. Oh. Ganon, guys.
Pero tanggalin mo na po yung paa sa paa.
Sa paa, tanggalin na to.
Hindi po, I mean, putulin. Yan, oh.
Diretso. Sige.
Yan.
Yun. Oh, mas madali to. Yun.
Yan po yung tinatawag nilang Chinese.
Okay, ma'am. Opo.
Dapat po hahatiin niyo.
Ito, diretso. Ganyan lang.
Apo. Tapos hahatiin niyo po ng maninipis yung naputol na.
Opo.
Tanggalin niyo po yung paa.
Tapos, dulo. Sige, ma'am.
Kuko pala.
Tapos, pag ganun, ma'am. Tama na? Pag ganun.
Kasi po yung taba, hindi siya nag-aano.
Okay. Ayan. Ganyan lang kalaki. O, Chinese cut ang tawag dito sa pata na to. Ah, may bago kayo, ha. Pwede nyo ipakat na to, ha. Eh, sinasabi ko sa inyo, basta ituro nyo lang, eh. Bibigyan ko ng justice yan. <laughs> Charot. Mi, watiin ko pa to, Mi.
Okay po, sige po.
Ay. Madali lang yan kay Tinderella. O, timo. O, tignan mo to. Million views to. Charot. <laughs>
Naging million views yung kanyang ano, Chinese cut sa pata.
Nakaano to, Mi, ah. Oo, Chinese cut na pata. Kala nyo, liempo lang ang may Chinese cut.
May chicken sila, ma'am.
Yan.
Ay, meron sila manok dito.
Ano po, tosinong manok, Ma'am Shi.
Yung hilaw.
Masarap yan.
Ano, paano niluluto yan?
Ako nagmimikos-mikos niyan. Charay.
Mag-almusal naman ng pata.
<laughs>
<laughs> Sabi ni John John.
Salang niyo po sa apoy.
<laughs>
Gusto mo mag-almusal ng pata.
Ayan.
Piniprito yan. Eh, di nasunog.
Okay. Ano po yan, pinapakuluan ng konti. Pagka tuyo na yung tubig, mantika na, tapos halu-haluin lang po.
Sige na, busog mo ko eh.
Yun.
Bigyan mo ako.
Masarap yan, masarap. Nalista mo na yan, Leng. Okay, ang pata natin na Chinese cat. Bago yon.